Dumadaan sa atin yung pagkakataon na para bang ayaw na natin, na nahihirapan na tayo. Yung nandun ka na sa bingit na parang gusto mo nang sumuko. Napapagod ka na. Nahihirapan ka na sa buhay. Yun bang parang mas madali na lang huminto at isuko na lahat? Kung nakakaramdam ka ng ganon, gusto ko malaman mo na ayos lang yan. Dahil natural sa tao ang makaramdam ng mga ganyang uri ng pakiramdam. Basta ang mahalaga lang, sinisigurado natin sa sarili natin na ang lahat ng ito ay dadaan lang at hindi mananatili. Humingi ka ng tulong kung kailangan. Lumapit ka sa Kanya. At kung hindi mo masolusyonan, tingnan mo yung problema sa ibang uri ng pananaw. Mula doon, hanapan mo ng solusyon. Kung titingnan mo sa bagong pananaw, magkakaroon ka din ng bagong perspektiba kung paano siya solusyonan. Makakalampas ka dyan, magtiwala ka.